Um, Rico and I are over.
So sorry, Maris.
Maris Racal nakiusap sa mga netizens na wag nang batikusin ang dating jowa na si Rico Blanco. Isang hiling ang ipinarating ng kapamilya star na si Maris Racal sa mga netizens matapos ang kanyang kumpirmasyon tungkol sa hiwalayan nila ng singer-songwriter na si Rico Blanco. Matatandaan nitong Biyernes, Hulyo labing dalawa, inanunsyo na ng aktres na nag-break na sila ni Rico na siyang bumigla sa lahat ng mga taga-suporta nilang dalawa. Bagamat hindi na inilahad ni Maris ang kanyang dahilan ng kanilang paghihiwalay, inamin nito na ang mga nakalipas na linggo ang loneliest and emptiest weeks ng kanyang buhay. Anya, "Well, wala akong short answer for it. Hindi ko rin siya malabas na isang statement lang kasi hindi ganoon kadali. Hindi ganoon kadali kasi sobrang complicated niya ng ganong situation. Rico and I, our universe was so beautiful. It was so full of love, laughter, and music. Everything. Sa five years namin together, we are always on the same page. Always on the same page. And I don't know what happened to that." Pagbabahagi ni Maris. Sa kabila ng pangyayari ay nakiusap ang dalaga na sana ay huwag i-bash ang dating karelasyon. "This is the only time I will talk about it. Since while we're at it, I would like to humbly ask the public to look at us, Rico and I, with understanding and love because we're both grieving." Pakiusap ni Maris. Bagamat alam niyang hindi naman niya makokontrol ang pagbibigay ng opinyon ng madlang people, nakiusap siya na huwag i-hate si Rico. Hindi naman makokontrol yung mga opinyon ng tao. But please, don't direct your hate towards Rico because he's too precious for that. If you guys are ready to throw some punches, I'm willing to take them. Dagdag pa ni Maris. Nilinaw rin ng dalaga na walang kinalaman ang kanyang current collab team na si Anthony Jennings sa kanilang paghihiwalay. Anya, "Anthony is out of the picture. It's just mainly me and Rico. Mainly me. I'm the issue." Pahayag ni Maris Racal. Narito naman ang samot-saring komento mula sa mga netizens. "Ha ha ha. True, siya yung nag-iba ng tingin sa mga bagay-bagay. Ha ha ha. Siya yung nauntog. Inilantad mo yung hiwalayan ninyo. Tapos makikiusap na wag batikusin. Sana itinago mo na lang. Dahil sa gusto mong mapag-usapan, inilantad mo. Ikaw ata ang ibabash day, hindi ang lalaki. Baka dyan pa masira ang career mo."